Okay. Ayan mga Ogang Tindera, maganda maganda umaga sa inyong lahat. Buenas noches. Ayan, senyorita, senyorito. <laughs> Ayan, dumating na po yung aking hinihintay na paninda ulit. Alam niyo naman ako, no, suking-suki ako na mga paninda, no? At syempre sa mga good seller din po ako kumukuha. Ito po ay mga slipper. May mga nauna na po yung tatlong piraso. So, ano yung mga diipit po na tsinelas. Ito po yung mabili po pa dito sa akin tindahan dahil hindi na sila lalabas pa doon sa palengke at ganun din naman po ang kanilang presyo. Ano po? Ayan, buksan na natin po ito. Ayan na siya. Ito po yung pambabae. Ayan. Gerald, o di ba maganda yung mga quality niya, mga ogang. Ayan. So, ibibenta ko lang siya ng 150 each. Ayan po siya. Ayan, no? Ayan. So, may mga kulay. Ito, ano to eh. May mga iba-ibang sizes po yung kinukuha ko para available po. Ito, size 9. Mga pambabae po ito. Ayan. Apat na piraso po yung kinuha ko. At saka, 8. Ayan. Kulay green naman siya. Ayan. Mga diipit. Ayan po. Dati mga parang Crocs po yung in-order ko. Ubos na po yun, mga oga. At the same time, meron po siyang size 36. Ayan. Size 36 po siya, mga oga. Ang ganda ng kulay niya, oh. May pagka-brown. Ayan. At ito po yung pinaka-last. At saka makita niyo yung swelas niya, maganda, oh. Ayan. Kapit po siya, no? Hindi siya madudulas. Meron din pong orange. Combination niya ng violet. Ang gaganda po ng kulay. Ayan, may 37, 38, 39. 36, 37. Sunod-sunod po yan pambabae kasi kalimitan dito mga maliliit po yung mga sizes po ng mga babae. No? Katulad ko ako size, naglalaro ko sa size 6, 7, ganun po siya. Ayan. So, maganda po siya mga ogang, pambabae po siya. Ayan. Maganda po siyang klase. At binebenta ko siya ng 150, no? Each. Alright. I'm so happy.